Hi guys, magandang gabi po, magandang araw, magandang hapon sa mga viewers at subscribers natin sa ating channel. Sa video nito guys, bakit inutil ang healthcare system dito sa Pilipinas? Alam ko po, marami po ang naiinis na sa ating healthcare system dito sa Pilipinas kasi palpak at hindi naman tumutulong sa ating mga Pilipino, no? So before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, subscribers, and supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta sa channel ko. Ito po ay personal ko pong opinion. Kung may opinion po kayo tungkol sa topic natin for today, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Alam ko guys, mahabang panahon na ang ating pagtitiis. Hanggang ngayon, ang health system natin dito sa Pilipinas ay inutil or palpak. Bakit ko nasabi? Una-una, ang mga hospital, government or private. Punta muna tayo sa government. Sa government hospital, punuan. Kung pupunta ka doon, magpila ka ng sobrang haba. May ibang hospital na kulang ng mga facilities. Kulang ng doktor, kulang ng mga rooms, at medyo sa totoo lang, may mga staff dyan, nurses at doktor na mga masusungit. Real talk po ito, hindi ko po sinisiraan ang mga government hospital, pero mayroon talagang ganon nangyayari. May mga mababait din na mga nurse at doktor, pero some of them are very suplada at suplado, no? Siguro napagod. Pero they have to think that they are public servant. Binabayaran sila ng kanilang sahod through people's tax. Including me, nagbabayad din ako ng tax kasi empleyado ako. Pero sa totoo lang, gusto din nila mag-serve pero kulang talaga facilities. Dito sa Bacolod, wala pa akong nakitang government hospital na nagpa-perform ng brain, heart surgery. Kulang talaga. MRI, I think meron or wala. I don't know. Pero mga surgery sa utak, sa heart, or transplant, nako po, wag ka nang mag isip nga meron sila, wala yon. Kung meron man, sobrang mahal. Now, bakit ganun nangyayari sa ating health system dito? Ang PhilHealth, palpak din. Nang nagka-COVID ako, ang binigay lang sa akin <laughs> ay 5,000 pesos kasi ubo lang daw, hindi daw na-include ang COVID. Binabayaran ng mahal ang PhilHealth, pero anong binibigay sa tao? Maliit na halaga compared sa nagastos ng pasyente sa pagka-hospital niya.
Yon ang common thing nangyayari dito sa ating bayan. Kung wala kang pera, magkasakit ka, goodbye. Problema mo na yan. Ang government natin parang walang intervention na nangyayari. Malaking nilikom na income, na tax, buhis sa tao, pero hindi bumabalik. When I was given a chance to travel in Australia, nakita ko doon magkasakit ka, libre lahat ang medical expenses mo, wala kang babayaran. Kasi while you are working there, big amount of your tax are being put in the healthcare system ng Australia. That's why maraming kababayan natin na doon nagmamigrate kasi libre ang health services doon. Punta naman tayo sa private hospital. No question asked, private hospital is profit driven. Siyempre mahal siya, hindi siya accessible sa mga taong or mga pasyente na walang pera. Karamihan ng mga Pilipino, halos lahat, including me, wala tayong health insurance. Bakit? Sobrang mahal din ang binabayaran. 3,000 to 5,000, and then kung magkasakit ka, specific disease lang ang kanilang babayaran. 3,000 or 4,000 pesos is big amount of money sa mga taong ordinaryo katulad ko, katulad nyo. Ilang sako pa yan ng bigas, isang sako at pwede pang mabili ng mga pagkain. Sino naman ang gusto kumuha ng health insurance kung ganun, kung kulang din ang income mo? Nakakalungkot na malaki ang budget sa health system hindi bumabalik sa tao from the government. So, yun po ang mga problema. Grabe ang pila, walang masyadong tulong sa tao. PhilHealth, ganun din. Marami daw sila na save. Bakit hindi nyo ibigay sa mga tao? Billions of pesos ang kinukolekta nyo, hindi nyo rin binabalik. Bakit hindi kayo gumawa ng sistema na meron na card, bigay sa member ng PhilHealth? Siyempre, kung hindi ka member, hindi, you are not allowed to have a card. Pakita mo lang, and then kahit anong sakit, basta bumabayad, libre na. Kung pwede lang. Kasi malaki din ang binabawas nyo sa salary ng mga binabayad ng tao, ng mga empleyado at saka sa private or sa government. So, ano bang solusyon natin? Magrereklamo lang tayo sa palpak na health system dito sa Pilipinas? Solusyon, stay healthy.
Exercise, and then important sa lahat, mag-save ng pera. Para kung magkasakit tayo, may gagastusin tayo. Hindi tayo makadepend lang sa PhilHealth all the time or sa support ng government. Yun lang po guys. Sana po may napulot po kayo na most of the time hindi tayo makadepend sa ating government or sa PhilHealth. That's the real talk, the reality of life dito sa Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito muna. Sana po may nakuha kayo. Mahal ko kayo guys. Don't forget to like, share, and kung bago lang kayo sa channel ko, paki-like lang po dito sa Jake Pomperada channel. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Paalam. Bye-bye.